Ang isda ba? Ara, oh. Halos sa babaw sila tanan, oh. Tapos gitagaan ko pagkaon, wala sila kaon. Giislan ko yung tubig kagapon, tapos nagbutang ko sang molasses. Tapos nagbutang ko sang nitrifying probiotics. Oh. Ginplastar ko na ng oxygen. Ang aerator, ara, oh. Okay ang aeration nga giplastar na nakon, may ara na didto. Na, tapos, ari may gamay man diri, oh. Tawag ko sila kagina, wala sila gapalapit. Tapos tagaan ko sila pagkaon, oh, wala sila kaon, oh, gamay lang ibutang ko gani. Hala. Ano buot silingon sina man? Nan, oh. Oh. Oh, ari sila tanan sa babaw. Oh. Ay, mabakal guro ko sang ano, patubudan ko liwat. Anong nangyayari? Check natin yung tubig natin. Wala na siyang ano, wala na siyang pneumonia, ammonia. Oh. Ayan, puting-puti yung kanyang ammonia kasi nagpalit tayo ng tubig. Ngunit ang problema naman, mataas yung kanyang acidity. Yung pH mataas masyado. Siguro yun yung cause bakit sila, ayan oh, yung acidity ng tubig, yung parang pagkatatapos lang ng ulan. Mag-change siguro ako talaga ng tubig ba ulit. Kasi mataas yung acidity ng tubig. Yung nitrite, 000 na. Ayan. Pero yung carbon, at saka yung acidity talaga, yung pH ng tubig, talagang napakataas yung pH ng tubig. Yan siguro dahilan, di nila kinakain yung ano nila, oh. Oh. Ay. Kakapalit ko lang ng tubig kahapon. Tapos naglagay ako ng molasses. Ewan ko kung anong cause, bakit tumaas yung pH ng tubig natin. Mataas yung pH. As you can see, oh. Ayan yung pH, oh. Taas. Pero yung ammonia ng tubig natin, ammonia, wala na ammonia. Oh, wala. Kasi nagpalit tayo. Walang ammonia. Ayan. Ayan, mga madam. Ay, naku, nagbawas ako ngayon ng tubig. Pero konti pa lang.
Na. Parang kakatapos lang ng malakas na ulan, ba't sila nagkakaganito, oh? Oh, tingnan nyo, mga madam. Ayan. Hindi nila kinakain yung pagkain nila. Yun na muna, mag-ano muna ako ng gas. Bye-bye. Kaya nagpalit na tayo, mga kabisda, ng tubig natin. Continuous yung ano natin kasi hinayaan kong naka-on dyan, no? Naka-on lang dyan and then nagpapa-ano ako ng tubig. Naka-on yung ano natin. So, tingnan natin kung ano yung progress. Ayan, nagtatago na sila. Siguro medyo okay ng tubig kasi nagtago na sila eh. Kasi kanina kahit tuloy-tuloy pagpasok ng tubig, lumulutang pa rin. Ay nako, mga kafishda. Wala na sila, mga kafishda, oh. Ay, salamat. Check natin kung kakain na sila, be. Tawagin natin kasi kanina hindi talaga sila nakikinig. Oh. Dali na, dali. Ala, ara gapadulong ang iba nga padulong. Be, gutom na? Ay, kaina, hindi gid sila magkaon. Subong kaon na sila. So, meaning okay na yung tubig natin. Ayan. Ubusan niya na ina. <laughs> Arang iban dito, oh, lakabati kay gahod ng tubig. Na, ora nag-abot ng iban, no? Aro, oro. Oh, hi, thank you. Okay na. Ay, naku, kanina hindi sila kakain ba? Ayan. Check natin yung tubig kung ano yung cause talaga. Sandali. Nari diri ang iban nga pagkaon, no? Oy. Check natin. Oh, ayan. Oh, yung ano talaga kanina yung problema, yung acidity ng tubig. Kasi kanina dito siya, oh. Diyan. So ngayon, oh, tingnan niyo. Oh, dito na siya. Ay, buti na lang meron tayong ano, Oh. Ayan, masaya na sila mga kapishda. Ayan, naglalaro na sila sa ilalim. O, tingnan nyo, oh. Ay, naku. Yehey. Very good na. Bye.